Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po at huwag kalimutang i-click notification bell para ma-update po tayo sa mga new upload videos. Ayan, today po ay mag-a-unboxing po tayo sa ating binili po sa Sun and Sand Sport po via online. Ayan po, binuksan ko na po ang ating box. Ayan, tignan po natin ang ating nabili. Ayan, naka-plastic na sila ngayon kasi baka umulan. Ayan po. Siyempre, ang unang binili natin is ang ating Vans cap. Ayan. Ayan po. At ang ating sumunod ay ang ating short po. Short ba to? Yes. Short po. Ayan, sa New Balance. Ito naman ay New Balance. At ang ating white t-shirt. Ano tayo biniling white t-shirt? Ayan. Online. At syempre yung pinakalas natin is ang ating binili po, Under Armour po na sweat, uh, uh, ano ba ito? Jogging pants. Ayan po. Ayan, ito po yung nabili natin from New Balance po. Ang kapal po. Ayan ang ating short from New Balance. Ang ganda. At ang ating nabili naman po na cap from Vans. Ayan po. Kagandahan po sa loob niya is uh, flex fit. Ayan po, na-flex po siya. Ayan. At ang sunod naman po, ang pinili nating white t-shirt from Nike. Ayan po, pangloob natin sa ating uniform. Andyan po. Last po natin is ang ating jogger po from Under Armour. Ayan. Dahil Eid po, nagsisale po sila, kaya nakakabili po tayo. Ayan. Maganda pong bumili ngayon kasi Eid Mubarak po. Ayan po.